Gitubag ni City Administrator Attorney Franklin Gacal Jr. ang alegasyon sa mga vendor sa gawas sa palengke nga sila nakuha og tinda nga gulay og prutas nga wala na uli, nga andam man sila mobayad og multa. Ang laing alegasyon nga nalakip matud pa og kuha sa clearing team ang ilang kita. Ani ang pahayag ni Attorney Gacal.
So murag likod ka mo to ba? Very unfair po ang akusasyon. So, pero anyway, kung ang iyang allegation nakuha ng cash, so adto siya sa opisina and I will make another investigation.
Sa mao nga pahayag, wala na kontento mga vendors og nagpagawas og dugang reaksyon kabahin sa nitabo kanila nga nawad-an sumala pa og tinda og halin.
Wala gid na balik, sir.
Wala po yung nanawag sa inyo?
Wala naman nanawag na nung pagpunta namin doon tong first time na ano daw. Sabi nila hapon manawag daw na wala man. Hindi. Bakit walang klaro na ano, samantala, sir, na kilala namin yung mga tao. Oh. Ay yung isa nga ay halos matusok na yung mata ko sa ano, sa pag-agawa namin ng pinya.
Pag ano, pagbalik sa iyang mga gamit, wala na. Wala na taklob sa iyang mga soft drinks, wala na unod ang mga soft drinks bago man siya kumpra. Tapos ang iyang kwarta sa pitaka sa bag nawala pa jud ang 1,000. Amo to, tapos iyang halin nga nadala mga 700 plus naapil pod.
Naapil iyang pitaka?
Oh. Kay may sarili man siya nga bag dito. Naa, pero wala nang kwarta.
Kahibaluan nga gihimong clearing operation sa Dalang Santiago pasado alas 5 sa buntag kaniadtong Hunyo 17 sa kasamtangan nga tuig sa rason nga naabot na sa dalan ang mga vendors. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Verjason, Brigada News.